Okay, mao ni akong area nga akong paderon. So sa karon, nagsugod na ko og layout or nagsugod na kog bangag. So ang atong istoryahan diri kung unsaon nato pagbahin ang muhon. Tungod kay ay kaning mga area diri gimuhon-muhon naman gud ni. So para dili ta maka lapas sa atong mga kasikbit, kung makalapas man gud ta, mga idol, pwede ta nilang kasuhan, Pwede nilang ipaguba ang pader, o pwede nilang ipaguba ang atong balay nga nabuhat kung kita nang lapas
Wag po, wag po, wag po.
Teka, tumigil ka dyan Ha.
sa muhon.
Kinakabahan ako sa'yo.
Kung gusto nyong mahibawan, mao ni ang atong istoryahan. So karon, mga idol, kung bago pa lang diay mo nasaag sa akong channel, mga idol, ayaw mo kalimot, idol, Na automatic i-subscribe para magkita-kita pa ta, idol, sa sunod nako nga mga video, idol.
Talaga?
Tara, mga idol. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko. Thank you! Example, sa inyong mga area ay naa na moy mga muhon nga pareha ing-ani 1, 2, 3, 4. So, ang inyong area nasurvey na og nanay mga muhon. So, ang atong istoryahan ani kung unsaon nato pagbahin ang bawat muhon para dili ta makasala sa atong mga kasikbit o silingan. Okay. Ing ani na ni siya pagbahin. Example, ing ani ang atong muhon. Okay, ang atong muhon ay gibahin og kaupat. 1, 2, 3, and 4. So, ang atong area naa ra gid ta sa number 4. Di ta pwede mangawat sa number 3, di po ta pwede mukawat sa number 1 or sa number 2. Kapag mukawat ta sa area nila, pwede tang kasuhan, pwede ta makabayad og dako. So ing-ani lang pagbahin. Okay, mga ka-idol, kahibaw naman ta og unsaon pagbahin day ang muhon. So karon, mga ka-idol, mag-aktual ko.
Okay. So basin makaingon mo, mga ka-idol, nga, "Oh, ingon bahinon ang muhon, pero nganong gisentro man?" Di ba nakita niyo, mga idol, gisentro nako ang muhon ug ang bakal. So naa na siya a konsiderasyon, mga idol. Mao ni ang konsiderasyon, mga idol, akong i-explain sa inyo ha. Okay, mga ka-idol, mao ni akong explanation, mga ka-idol ha. Nganong gisentro nako ang muhon ug ang bakal nga akong gibutang para sa akong poste. Tungod, mga ka-idol, kay nagkasinabot mi sa akong kasikbit nga lote nga among sentrohon ang muhon. So okay lang na, mga ka-idol, kung nagkasinabot mo. Way problema na, mga ka-idol. So karon, mga ka-idol, nagkasinabot man mi og akong sentrohon. Okay, diri, mga ka-idol, sa pikas, mga ka-idol, wala mi nagkita sa tag-iya or sa laktod nga istorya, mga ka-idol, wala mi nagsabot. So nakita ninyo akong layout, mga ka-idol. Diri ko nagbangag og dako sa akong area nga side. So sa pikas nga side, idol, wala ko nagbangag, idol. Tungod kay wala ko nagbangag para di ko mulampas, mga idol. Mao na ang akong bangag, mga idol, diri sa ako ang side ang dako kay bangag kay diha akong pundasyon, mga idol. So diri, mga idol, moto subayon nako to ang pagtunga sa muhon, mga idol, para dili ko makalampas, mga idol. Okay, mga ka-idol, sa hinay-hinay, mga ka-idol, nahuman ra gyud nako diri nga side. So diri sa silingan ako ka-idol, mga ka-idol, nagsabot nami mga ka-idol nga among sentrohon ang muhon. Okay, mga idol, nakita niyo tong nosing, mga idol, or bukdo sa haligi, mga idol. Okay lang to, mga idol, og nibukdo siya, mga idol, tungod kay wala ni siya problema tungod kay nagkasinabot nami sa akong silingan dire, mga ka-idol, nga akong sentrohon ang muhon. Okay ra nig nibukdo, mga ka-idol, para mosamot og kaligon ang pundasyon. Mga ka-idol, so sa karon i-explain ako, mga ka-idol ha. Dire nga side, mga ka-idol, wala mi nagkita sa tag-iya or wala mi nag-istorya. So wala jud ko nilampas sa ilang area. So nakita nyo to akong pader, mga idol, og ang akong haligi, mga idol, wala gina siya nosing o bukdo, mga idol, o plain nga plain gina siya, mga idol, para dili ko mulampas, mga idol. Muna, mga idol, nga gisunod gyud nako ang muhon, mga idol. Nakita niyo tong muhon, idol. Sentro Tunga gid kay ako yung gitunga na, mga idol, para masunod nako, mga idol, ang standard sa muhon, mga idol. Ako siyang gitunga tungod kay ang katunga na, idol, dili na ako ah. So ang akong haligi, mga idol, plain nga plain gina, mga idol, para dili siya mubukdo, kay kung mubukdo mo guna, mga idol, nilampas nako sa pikas area, mga idol. Mo na, mga idol, violation. Okay, mga ka-idol, ikaduhang haligi, mga ka-idol, akong ipakita sa inyo, mga ka-idol, na wa gid nay nosing, walay bukdo. So plat nga plat gina, mga idol, murag ka plat sa akong ilong, mga idol. So wa gyud ko nilampas, mga idol, tungod kay kung mulampas man gud ko, mga idol, pwede ko kasuhan, pwede ko makabayad, mga ka-idol. So mga ka-idol, diri.